So yun mga paps, tatanggalin natin yung dalawang rocker arm. So tatanggalin natin yung dalawang lock. Ayan, tinatanggal na ni brother. Tapos, yung dalawang flat screw na yan. Ayan. Hatakin lang yan paikot. Papunta sa kanya. Ayan, inahatak na. <clears throat> Sige, hatak mo lang. So ayan mga paps, lumabas na. Tutulak lang natin dito na. Ayan. Okay, tanggalin mo to. Ayan, tanggal na. So yan yung papalit natin mga paps, ano, bagong rocker arm. Stock pa rin yan. So ito, in-adjust lang natin yung kanyang pin. So lalagay na natin. So yan, tutulak lang natin yan. Dandahan hanggang sa pumasok yan. Ayan, pumasok na mga paps. So tutulak pa natin to, ano, hanggang sa lumabas yung kanyang lock dito. Para mailagay natin yung lock na yon. Ayan, lumabas na. So yan mga paps, ano, hindi natin mailalock to pagka hindi na isintro yung kanyang nut doon sa ilalim. Okay? So lock na siya. Yung kabila naman. So simple lang, tutulak lang natin, ano. Ito naman yung kanyang intake. So tatanggalin natin. Ayan, natanggal na. So lalagyan pa rin natin ng langis. Ayan, para smooth siyang ipasok. Okay? So ayan mga paps, nitulak na natin. Tapos sushoot natin ng tama yung butas dito. Ayan. Oh, binigyan ng gahom. So yun mga paps, sinigpitan na natin kasi okay na napasok na yung dalawang rocker arm na bago. Magiging tahimik na yung makina natin. So yan, goods na tayo. God bless po.